Alam nyo ba kung bakit halos lahat ng Pilipino ay may mga palayo o nickname? Mapabata, matanda o kahit sa trabaho, madalas tayong may espesyal na tawagan. Minsan nga, mas kilala pa tayo sa palayo kaysa sa tunay nating pangalan. Pero saan nga ba nagsimula ang kultura ng mga palayo sa Pilipinas? At paano nabubuo ang mga nakakatawa, kakaiba at minsan ay misteryosong palayaw? Ito ang Kaalaman Studios, Huwag kalimutang i-like, share, comment at subscribe ang ating channel at i-click ang notification bell para sa mga bagong kaalaman. Sa Pilipinas, hindi lang basta pangalan ang mahalaga, pati na rin ang palayaw. Pero bakit nga ba may mga Pilipinong mas kilala sa kanilang palayaw kaysa sa tunay nilang pangalan? Ang totoo, ang palayaw ay simbolo ng ating kultura na pagiging malapit sa isa't isa, isa rin itong paraan upang ipakita ang pagmamahal at pagiging malambing. Ngayon, alamin natin ang mga tradisyonal na palayaw at ang kanilang pinagmulan. Aldo, mula sa pangalang Romualdo. Ang palayaw na ito ay hango sa dulo ng pangalang Romualdo. Karaniwan itong ginagamit upang paikliin at gawing mas madaling tandaan ang pangalan. Asyong, mula sa Nikasyo. Maraming tanyag na asyong sa kasaysayan, tulad ng tila lang si asyong sa longga. Karaniwan, ang tunog ng nikasyo ay pinaikli at binigyan ng mas palakaibigang dating. Bani, mula sa bayani. Madalas itong marinig sa mga lalaking ipinangalan kay bayani. Ang bani ay mas maikli at madaling bigkasin. Kaloy, mula sa Carlo o Carlos. Isang napakapamilyar na palayo para sa mga Carlos. Madali itong tandaan at may kasamang pagiging malapit at palakaibigan. Karding, mula sa Ricardo. Kadalasan, ang Ricardo ay nagiging karding dahil mas mabilis itong bigkasin at mas matunog na pananalita ng mga Pilipino. Chato, mula sa Rosario. Maraming Rosario ang tinatawag na Chato na tila nagmula sa tunog ng gitnang bahagi ng pangalan. Choleng, mula sa Solidad. Isang sweet at old school na palayo para sa Solidad. Masarap pakinggan, di ba? Cora, mula sa Corazon. Mula sa salitang Corazon na nangangahulugang puso sa Espanyol. Ginagamit ito sa maraming Corazon sa Pilipinas. Doray, mula sa Dolores, Isadora, Chodora. Karaniwang pinaikling anyo ng mga pangalan na nagtatapos sa Dora, kaya nagiging Doray. Felicing, mula sa Felicisima, isang matandang palayaw na nagpapakita ng pagiging masaya at positibo, mula sa salitang Feliz o masaya sa Espanyol. Gardo, mula sa Edgardo, ang palayaw na ito ay mas malambing at madaling tandaan kaysa sa buong pangalan. Igno, mula sa Binigno, karaniwang palayaw sa mga lalaking may pangalang Binigdo, lalo na sa noong panahon ng mga lolo at lola natin. Iking, mula sa Enrique. Mula sa tunog ng gitnang bahagi ng Enrique, kaya nagkaroon ng Iking bilang mas simpleng versyon. Waning, mula sa Juan. Isang tradisyonal na palayaw para sa mga Juan upang gawing mas malambing at personal ang tawag. Huling, mula sa Hulyo. Ginagamit bilang endearing na palayaw sa mga Hulyo sa Pilipinas. Kanor, mula sa Nicanor madalas itong marinig sa mga probinsya at isa sa mga pangalang bihirang gamitin na ngayon. Kulas, mula sa Nikulas. Isang pangkaraniwang palayaw sa mga Nikulas, minsan may dagdag pang mang para sa matatanda. Mang Kulas. Lando, mula sa Orlando. Pinaikling bersyon ng Orlando na madalas gamitin ng mga kaibigan at pamilya. Silina, mula sa Angelina, Marcelina, Paulina. Karanimang ginagamit sa mga babaeng ang pangalan na nagtatapos sa Lina. Lito, mulas ang hilito, paulito. Isang cute at friendly na palayo para sa mga batang lalaki na may ganitong pangalan. Maning, mula sa Manuel. Ang palayo na ito ay ginagamit bilang affectionate name para sa Manuel. Maring, mula sa Maria. Isang pangkaraniwang palayo na ginagamit sa maraming Maria sa Pilipinas. Monching, mula sa Ramon. Masayang pakinggan, hindi ba? Isa sa mga pangkaraniwang palayo sa mga Ramon. Nanoy, mula sa Mariano madalas marinig sa mga nakatatandang Pilipino ang pangalan ay Nanoy. Pepe, mula sa Jose, isa sa pinaka-iconic na palayaw sa bansa. Alam nyo bang Jose Rizal mismo ay tinawag na Pepe? Amparing, mula sa Amparo, isang malambing at old school na palayaw para sa mga babaeng may pagalang Amparo, ang nangangulugang protection sa Espanyol. Belay, mula sa Isabel, karaniwang palayaw ng mga Isabel noong unang panahon. Minsan, ginagamit din ng Bebay sa ilang probinsya. Beloy mula sa Isabelo, mas friendly at casual na version ng Isabelo. Berto mula sa Alberto, Roberto o Edelberto. Dahil mahaba ang pangalang ito, madalas itong pinaikli sa Berto para sa madaling pagtawag. Karing mula sa Karidad. Mula sa salitang Espanyol na karidad na nangangahulog ang charity o kabutihan. Concha o Conchita mula sa Concepcion. Madalas gamitin sa matatandang Pilipina bilang affectionate na tawag. Dadang o Daday Mula sa Abelarda, Brigida, Candida, isang sweet na palayaw sa madalas marinig sa mga lolang Pilipina. Dodong o Doy, mula sa Abelardo, Diosdado Leonardo. Sa Visayas at Mindanao, napaka-common ng dodong bilang palayaw sa mga batang lalaki. Dolpo, mula sa Rodolfo, isang masayang bersyon ng pangalang Rodolfo, madalas marinig sa matandang Pilipino. Encar, mula sa Encarnacion, isang klasikong palayaw para sa mga babaeng inkarnasyon na nangangahulugang inkarnasyon. Goryo o Goying mula sa Gregorio, isa sa pinaka-iconic na palayo sa Pilipinas, kinagamit pa rin hanggang ngayon. Imo o Moy mula sa Pilisisimo, Hieronimo o Guillermo, isang tipikal na palayo sa mga lalaking may pangalan na nagtatapos sa Mo. Inyang mula sa Herminia, mas sumalambot at nagiging affectionate ang tunog ng pangalan kapag ginagawang Inyang. Ipe mula sa Pilipe, mas maikli at mabilis pigkasin kaysa sa buong pangalang Pilipe. Ipyon, mula sa konsepsyon Madalas marinig sa mga matatandang babae sa probinsya. Isang mula sa Filisa. Simple ngunit cute na palayo para sa mga Filisa. Huling, mula sa Hulyo. Karaniwang ginagamit sa probinsya bilang affectionate na tawag sa mga Hulyo. Kadyo, mula sa Leucadio. Minsan, nagiging kadyo o kadyong. Depende sa dialect na nagsasalita. Lumen, mula sa Iluminada. Isang eleganteng palayo na nangangahulugang liwanag sa Espanyol. Lupe o Lupita, mula sa Guadalupe. Popular na palayo sa mga babaeng may pangalang Guadalupe, lalo na sa Luzon. Manoy, mula sa Manolo o Manuel. Sa Visayas at Bicol, ginagamit ito bilang respeto sa mas nakakatandang kapatid na lalaki. Mena, mula sa Filomena. Karaniwan itong ginagamit bilang affectionate na tawag sa mga Filomena. Monching, mula sa Ramon. Masaya at mas madaling bigasin kaysa sa buong pangalan. Narding o Nardo, mula sa Leonardo isang old school na palayaw na madalas marinig sa matatandang Pilipino. At tuning mula sa Antonio, isa pang bersyon ng Tonyo na mas may matradisyonal na tunog. Ilan lamang ito sa mga tradisyonal na palayaw ng ating mga lolo at lola, magulang at kahit na tayo mismo. Mayroon ba kayong kapamilyang may ganitong palayaw? O ikaw mismo, ano ang palayaw mo? I-share mo sa comment section at alamin natin kung bakit ito ang inyong tawag. Huwag kalimutang i-like at subscribe para sa mas maraming kaalaman tungkol sa ating kultura.